Eh kayo nakikilala oh. po niya ngayon. Yung tatay niya, kilala niya. Oo, oh, kaya nana niya. Nanay niya, kilala pa kaya niya? Aywan ko lang sir kung kilala ba yun dahil ilang taon na hindi pumunta rito eh. Pim, nabayaan na talaga ng nanay. Nabayaan na talaga. Paano 'yon Tay? Ah, uh, in-upload namin nung una, hindi ba napanood ng nanay? Aywan ko lang sir, hindi ko naman alam kung nasaan 'yung nanay niya eh. Oh. Hindi kaya sila naawa sa anak nila? Pinakamasakit. Hindi naman kadalasan nagsisi to at nakakapaglaro naman siya. Pero ang masakit doon is pinabayaan ng magulang. Paano na kaya kung wala si Lolo? Paano na kaya kung manghina na dumating na yung point na si Lolo ay ah, hihina yung katawan niya? Sino magpapakain kay Gian? Pumasok tay Oo, sir. Sige, ah. buti. Ano? Buti, inabot ko po kayo. Oo. Ay, wala kami, Wala, wala naman akong trabaho, sir wala kang trabaho wala si JR ano ah Jian Jian yung apo nyo Jian ah kala ko JR ah, kayo po ano yung pangalan nyo Romeo po Tatay Romeo Oo. anong ulam nyo munggo sa katalong munggo talong buti masarap yan no <laughs> kumusta naman si Jian ay ganito rin tay dinabago wala pa pamunas stay punasan mo yung laway niya tay Ayan, punasan mo maalala ko tayo, hindi ko na maalala kasi yung unang punta ko dito inborn po ba yan sa kanya? Opo. ah inborn so siya yung 16 years old no? oo hmm. tapos hindi talaga mapagsalita hindi talaga sir pero yung pag-upo niya gaya tumba tumba rin oo, maya nakaupo, mamaya eh, hihigal ka agad ah marunong din siya humiga? oo, matutumbay matutumba siya? oo sir Hello, Gian. Okay ka lang? Pero kilala naman niya yung mga tao. Hindi naman siya magka... Hindi naman lumalabas masyado. Hindi, ibig ko sabihin, kayo, nakikilala oh. po niya kayo. Yung tatay niya, kilala niya. Oo, oh, kilala nana niya. Nanay niya, kilala pa kaya niya? Ay, ko lang siya kung kilala ba yun. Dahil ilang taon na hindi pumunta rito. Eh. Pim, nabayaan na talaga ng nanay. Nabayaan ah, na talaga. Paano yun, tay? Uh, ah, Inupload namin nung una. Hindi ba napanood ng nanay? Ayawan ko lang sir, hindi ko naman alam kung nasaan yung nanay niya eh. Oo, oh, hindi kaya sila naawa sa anak nila? Ayawan ko lang kung ano ang anak nila. Nung pag-alis namin dito tay, hindi ba nagpunta yung tatay para kamusta eh? Ay hindi, mga kwanyong, ah, uh, isang linggo pa. Oo. Oh. Bago pumunta. Hmm, nag-worry lang ako tay kasi okay. sa edad ninyong yan, paano na po si Jeanne kung humina ang katawan ninyo oo nga, eh, hindi natin alam kung sino mag aalaga na naman nito opo hindi nyo ba pa check up po yan tayo mula noon hanggang ngayon nung maliit pa dito sir, palagi nilang pinapa check up mhm -mm. hanggang sa lumaki kundi eh hinintoan nila hinintoan na hmm. tinitignan niya ako tayo, hello <laughs> Pero hindi mga talaga. Hindi talaga siya. mga kababayan, mga kabarangay, na, no? magandang hapon po sa atin lahat. Sa lahat po na nakapanood ng videos natin. Si Lolo at siya ang kanyang apo na si Gian, nadatnan namin na nanananghalian sila. Sila lang pong dalawa ang naninirahan dito. Dahil ang batang ito ay apo ni Lolo, anak ng kanyang anak na lalaki at ang nanay ng batang ito ayon kay lolo nung nakita nilang ganito ang kalagayan ng bata ay iniwan na lang basta-basta dito sa pangangalaga ni lolo so nakakaawa naman yung sitwasyon ng bata kasi hindi po siya makatayo ganyan pag nakaupo tumba-tumba pag walang ahawak sa kanya pero tayo makakaupo rin siya mag-isa hindi Opo. ah, ganyan maglalaro pero hindi siya makapagsalita. Hindi talaga. Hindi ba pwedeng wheelchair tayo para... Mayroon wheelchair niya, sir. Ah, meron? Oo. Uh, uh. Para ipasyal-pasyal sa labas uh, paghapon. Um, hindi mo ulan, sir. Pinapasyal ko naman to. Oo. Oh. Kaya, yeah, umuulan ng mahapon eh. Oo, umuulan. Ay, sa umaga, uulan uh din eh. Matanong ko lang tayo, paano kayo nabubuhay na dalawa maglolo dito? Ay, may, may trabawa ako, sir. May? Pag Tanim. Patanim? Mm -hmm. pagtanim kayo? Oo. Uh, uh. Sa isang linggo, minsan lang. Ah, sa isang linggo? Oo. Uh, uh. <laughs> Nagkasya po ba yun sa inyong dalawa? Ay, ikakasya na lang, sir. sir wala namang oh. Wala bang ano to, tay, uh, sa government? Walang natatanggap tong apo nyo? Wala. Noon, binibigyan siya ng ano, sir, yung mga grocery. Mahinto mm -hmm. naman. Wala naman sila nagbibigay na sa akin. Binibigyan dahil, ano, to, to kung kung sa DSW din. Hmm. Sila um, lang na Kung si Jerome mga kababayan, 17 years old, ito si Gian, 16 years old. Sabihin natin napakahirap din ang sitwasyon ni Jerome pero masasabi kong mas maswerte siya kasi may magulang na nag-aalaga. Pero ito po, pinakamasakit hindi naman kadalasan nagsisi to at nakakapaglaro naman siya. Pero ang masakit doon is pinabayaan ng magulang. Paano na kaya kung mawala si Lolo? Paano na kaya kung manghina na dumating na yung point na si Lolo ay hihina ah, yung katawan niya? Sinong magpapakain kay Gian? No? Gian? Hello, Gian? Hello? Hello? nakaawa na stop yung kain nila mga kababayan at eto buti na lang may mga gulay-gulay sa paligid no Opo oh, sir Munggo talong talong munggo <laughs> Buti hindi siya masilan sa pagkain Ay, Hindi naman sir pero... Malakas din siya kumain Oo oh. Pero talagang alagaan no Alagaan Pampers Pampers bumili ako ng pampers ng sir Mhm mm Lo yeah. Bakit napakabait niyo po sa kanya Ah simple sir ako po mismo eh Mm. <clears throat> Bali, ilan ang anak niyo po? Lo? Apat sila, sir. So, mm hmm. nandun sa Kabit, yung isa. Ah, nasa Kabit. Ang isa sa Sampalok. Asawa niyo? Hmm, matagal na namatay siya. Namatay na asawa niyo. Noong pang... nagpanganak yung bunso ko. Ah, namatay na. Hanggang 25 Kaya, years old na ngayon, sir. Ah, so dito lang talaga kayo? Doon kami sa Mindanao noon sir ano on? Yeah, oh. Pero ngayon, kayong dalawa lang talaga as in dito. May, uh, pangatlo yung ano, bunso po. Ay, bunso. Yung isang mata. Ay, isang mata rin. Oo, oh. oh, may kapansanan din. Meron. Sinami ano yun no na tigdas. Oo. Oh. Anong ah, natigdas, nabulag ang isang mata? Na, nabulag ang isang mata, rin. Pero kahit nakikita ko mahirap yung kalagayan nyo dito, lo, pero nakikita ko sa'yo parang masiyahin. Ay, wala namang ibang gagawin, sir. Kung hindi ka masaya, kung malaging malungkot, wala. Wala. Sige, lo, laban lang tayo, ano? Opo. Lo, alam mo kung bakit nandito kami, kasi nung in namin yung unang tagpo natin dito, Opo, may nakapanood ng videos ninyo, kababayan po natin, na naawa po siya sa sitwasyon ng apo nyo. Ang tanong na nga nakapanood, bakit nga ba iniwan ng magulang? Bakit iniwan ng nanay? So, maging ako, hindi ko rin masagot. Hindi rin natin na, uh, hindi ko masagot dahil uh, hindi nga natin nakausap yung magulang, no? Opo. Yan. So, ang nakapanood ng uh, videos ninyo, lo, si Bing Alvaro, uh, nasa Los Angeles, California. No, so naawa siya sa apo ninyo kaya nagbigay po siya ng tulong pinansyal. Okay. Lo, no, nagbigay po siya ng 5,000 pesos. Kamay mo lo, bilangin natin. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10. Total of 5,000 lo maraming salamat sir sa binigay niyo sir. Uh, uh Oo. -oh. Kay ano, kay Bing Alvaro Guillermo uh -huh. ng Los Angeles. Mga kababayan din po natin sila. Uh -huh. Na nakapanood ng videos natin. Ano masasabi mo po tayo sa nagbigay? Maraming salamat po, ma'am. Dahil binigyan niyo yung apo ko sa kunting tulong uh -huh. para sa amin dalawa. Kaya maraming maraming salamat at dala na sa Panginoon dahil tinuro niya ang daan para sa aming anak ay ako lang, wala na akong ma -ano, sir, eh. Alah, masabi okay lang yun lo, walang problema ah, importante nasa puso natin lagi ang Panginoon pasalamat tayo sa mga bagay-bagay na dumarating bawat umaga na nakisilayan pa natin yung sikat ng araw ay pasalamatan lang natin no okay so hindi ko masyadong pahabain lo dahil ayoko na rin maabala yung uh, pagpapahingat, pagpapahinga at pagkain ninyo mga kababayan mga kabarangay isa na naman na tagpuan ng team daddy Frankie although pangalawang punta ka na dito sana matulungan pa natin ang maglolo na ito bagamat si lolo ayon sa kanya Ah, nakikitanim-tanim na lang siya, nakikiupa-upa para mayroon siyang ipakain sa kanyang apo para may pagkain po sila. No? Marunong din magsubo mag-isa, Hindi, sir. Hindi talaga? Oo. Mm. Pag so, kung nagutom eh, gumaganon lang. Ganon lang. Oo. <laughs> hindi talaga magsasalita rin. Hindi talaga, sir. Napakahirap ng ganyan sitwasyon, no? Opo, sir. Botelo, hindi ka napapagod sa kanya. Ay, hindi naman yun, yun ang kasayahan ko. Basta darating ako ng tanghali. Oo. Oh. Lalo ako may trabaho. Mm -mm. ang ano ko. May aalagaan ka dito lang siya. Opo. Sir. Paano pag aalis ka, lo? Mag-isa lang siya dito. Diyan naman Ay, yung konser, yung bunso ko. Oo. Oh, oh. Pero minsan, iniiwanan siya. Oo. Oh, hindi ko wala na. Oh, kasi nung unang nakita ko, talagang mag-isa lang siya rito. Hindi naman siya nalalaglag yan. Ay, hindi naman hindi naman. Hindi uh, siya lalabas. Oo, hindi naman lalabas. Dito lang siya gulong-gulong. na -gulong. oh. Nakakaawa ano, nakakatakot ko ano mangyari sa kanya dito. Oh, po. Paano kung may gumapang na ahas? Ah, Noong doon pa kami nakatira noon, sir. Pagdating ko sa mga madilim, oh. wala sa sa loob. Oo. ko sa silong eh, nandoon pala. Oo. Oh. Kinakagat ng mga ano, ng mga langgam. Anak, oo. Oh pinulot ko, pero payat na payat noon. Payat na payat siya no okay. Pero ngayon medyo tumaba na. Oh, medyo. O, kasi hindi niya kaya talaga yung katawan niya, no? Uh -huh. Parang ano lang, gulong-gulong lang, kung saan lang bumaling, uh -huh. hindi niya kaya control. Hindi kaya control. kaya maka, maka -upo lang ganito mamaya. Kaya kailangan higpitan mo, Tay, eh, lo, yung dingding, baka dyan siya lulusot, mahina na yung mga dingding. Ay paano pag lumusot dyan tapos nagkataon nakagat ng alupihan o langgam na marami, mapasukan sa tainga, delikado. No, Jian, huwag kang pupunta dun siksik -sik sa gilid, ha? Kasi hindi niya talaga mabuhat yung katawan niya, mga kababayan. No? Nakaawa. Eh, sila-sila lang din dito, laging naiiwan, no? Okay. Mm, -mm. Kumusta naman yung bigas na binigay ko sa inyo, lo? Ubus na? Ah, meron pa. Oh, very good. Okay. So, yun, mga kababayan, mga kaparangay. At uh, muli po, magpapasalamat muna ako sa ating butihing sponsor sa araw na ito, si Bing Alvaro Guillermo ng Los Angeles, California. Sir, ma'am, maraming marami salamat po sa tulong pinansyal na ipinabot nyo sa maglolo. Napakalaking bagay po ito, ano? Nawa po hindi po kayo magsawa na tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. At sa lahat din po ng mga kapanood ng video ng ito, maglalambing po ako. Pakishare nyo po ang video ito para mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat po and God bless po. No, bye bye po. Bye -bye.